Nyo. Para akong baby ama. <laughs> Lalo nakita yung pagkamataba ko eh. Ayan, bali pinipinturahan na yung ano, yung mga pintuan nito, iba no. Pero may second coating pa yan. O third coating, depende. Ayan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh.
Yun. Ang dilim lang eh. Ayan, pinipinturahan na. Tapos, yun, tinatanggalan namin yung mga madudumi. Yung mga dumi pala. Ito, itong T V. Bali, tatapon na natin. Ayan. Basag yan eh. Pero gumagana pa yan. Basag lang yung ano, salamin niya. Yung L C D. Yan, may crack yan oh. Yan. Basag yan. Ano? Alis ka na?
Ah, wait lang. Hindi. Ihatid mo ba ako?
Hindi, susunduin ka sabi mo, di ba?
Oo.
Ba't kaya <laughs> mahatid pa kita? <laughs> Susunduin ka eh. Malayo yun eh. Tingnan mo naman gulo dito, mami. Ayun, no. Pero tapos ko na lahat ng mga trim. Lilinisin ko na lang to. Ang daming mga basura, no? Di ba? Di ba?
Huh?
Parang na ano.
How do I get down?
Dylan.
How do I get down?
Napinturahan na rin yan, no? First coating. May gala to eh. Pupunta to ng ano, Christmas party. January ang Christmas party nila. Ayan. Oh, naka-makeup din naman eh.
Aking makeup artist.
Si Lian ang makeup artist niyan. Inaasar ko nga kanina si Lian. <laughs> Pati nga. Oh, marunong din oh. May natutunan din naman si Lian kahit konti eh. Ano, Dylan? Oh, yung isang shoes mo.
Okay.
Ito.
Okay.
Yan.
Where?
Yan.
Where?
Ay, hindi yan. Kay kuya, tanong mo, ask mo si kuya.
Oh, I don't want to go.
Nandiyan yung shoes mo.
Where? Oh, that?
Yeah. Nandiyan yung shoes.
This one?
Yan, yan. Ayan pala eh. Oh. Nasaan na yung ano yung Toyota ano nyo? <laughs> Yung sando nyo, ano, Land Cruiser. <laughs> Yan na. Hindi lang. Maglilinis si Papa dito.
Where?
Ito, nung where? <laughs> Ito nga yung lahat ng kalat, where?
Ayan oh, oh, nagputol ako dyan lahat. Lalaban yung cover ng ano, lahat. Tinapos ko na yung mga ano. Ayan oh, yung mga trim. Door trim yan oh. Nagawa na yan lahat. Pati doon sa kusina.
Can I go
Lilinisan na lang. Makikita nyo itong magulo ha. Yan oh.
Um, how do I go?
Pero makikita nyo yan malinis. Hey, wag ka dito. Maraming kalat dito, Dylan. Doon ka na lang sa taas.
But I want that.
Umaalikabok oh. Tignan mo. Diba?
But I want that.
Okay, lilinisin. Ah, yung car. Yung car mo. Hmm. Maalikabok din. Papunasan mo muna kay mama. Hmm. Ay, papunasan ni mama. Ang dumi dito. Wawalis na nga ako eh. Simulan ko na. Ayan. Linis muna tayo. Ayan. Medyo nalilinis na. Lalabhan ko na lang to. Tapos, repaint pa to. Isa pang ano to. Final touch. Yun. Sinundo na sila ni tayo maglilinis dito. Konti na lang. Lilinis din yan. Una tayo kay Lian. Sobra lamig ngayon. Grabe. Masakit sa balat. Ay. Yun. Bali, minus twenty-one ngayon. Feels like minus thirty-three. Ayan. Kaninang umaga, mas malamig, minus thirty-seven yung feels like niya. Kaya sobrang lamig talaga. Tingnan nyo. Andito pa. <laughs> Kaya nakaganto na rin ako. Ito yung pantrabaho ko sa loob eh. Tapos yun oh, tinaas ko na. Sobrang lamig. Pero sa susunod na mga, mga araw, mas malamig. Ayan, mas malamig. Kaya yun, sundo na tayo. Nakita ko na yung message ni Lian. Sunduin na daw sila. Kaya yun. Tsaka napainit ko na ng konti yung sasakyan. Mamaya na lang uli. Ayan. Papagasolina ako. Dito mo maano, magagamit yung may mga ano, yung ano, yung may mga gasoline yan, ano, attendant sa co-op pag sobrang lamig. At least hindi na ikaw yung maglalagay ng gasolina sa sasakyan mo. Yan, sobrang lamig talaga ngayon. <laughs> Minus forty-three. Grabe.
Ayan, oh. May mga ano dito eh. Gasoline attendant. Grabe na yung ano nila, yung pilik mata nila. Yelong-yelo na. Ayun oh. Yung nga lang mga ano sila eh, Canadian. Sanay na sanay sa lamig. Pag ako gawin mo dyan, <laughs> nangisay na ako dyan. Kaya tayo ng loto. sixty million, yan oh. Bukas ang bola. Babalatuhan ko kayo pag tumama tayo. <laughs> sixty million. <laughs> Ayan. Ayan, bayad na tayo. Ayan, tumatakbo yung babae. Sobrang lamig oh. Ayan, bayad na. Ayan, kalalabas lang. Tingnan yung tsura ko. Oh, di ba? Namumuti. <laughs> Grabe, no? Ang lamig sa labas. Ayan, oh, may katrabaho kong hindi umandar yung sasakyan. Ganyan ginagawa. Bali, binubus para umandar. Sobrang lamig kasi. Anong sasakyan niya? Dodge. Ayan, Dodge yung ayaw umandar. Dodge Journey yan eh, malamang. Ayan oh. Ayaw umandar. Kaya yun. Kailangan, kailangan isaksak yung sasakyan para ano, mabilis mag-start. Pero ito, ito yung Toyota ko. Never ko pang sinaksak to. <laughs> Wala lang, talagang hindi ko lang talaga sinasaksak. Sa tagal kong kinuha to, twenty eighteen. Mula no twenty eighteen, di ko sinaksak to. Sobrang lamig. Pero sa tingin ko tong battery na to, palitin na rin. Magsi six years na rin to. six years sa ano? Sa August. Ayan. August to kinuha eh. Kailangan kasi, mal-, sinaksak niya na may sasakyan niya, pero talagang siguro mahina na yung battery. Tsaka hindi sa pag-aano, talagang yung mga Dodge. Yan yung lagi makikita nyo sa marketplace na binibenta eh. Yung uh, ganyang sasakyan. Kaya yun. Pagka dito, kailangan pipili kayo ng ano, yung sasakyan na ano talaga. Akma dito sa ano, klima ng Regina, ayan, ng Saskatchewan. Tsaka Manitoba, malalamig dyan. Saskatchewan, Manitoba, tsaka Alberta, ayan, malalamig. Edmonton, yan. Edmonton, Alberta. Ayan. Yung ano, muti, o lumabas lang. Ayan. Uwi na tayo. Sundo na tayo kay Lian. Uh. Grabe lamig, no? Minus forty-six. Feels like. Pero mas malamig pa daw bukas. Mas malamig pa daw bukas tsaka sa Sabado bukas eh. Sa Sunday. Hanggang Monday daw yata to na grabe. Kaya yun. Uwi tayo.
Oh. Ito na kami sa bahay. Kakabit namin tong ano, tiles, peel and stick. Hindi na kami bumili nung pangmayaman na ano, mga backsplash. Ito na lang sa Amazon. ten sheets. Ito siya. Black and white. Ayan. Pag dinikit na ganyan dito. O, di ba? Malalaman kung ano itsura. Ayan siya. Sampung piraso. Bali, dalawa yung binili ko. Sakto nga. Dalawang, dalawang kahon. Alam ko si Diana magaling magkabit nito eh. Lagi namin napapanood yun eh. Siya nagdidikit ng mga ganito. Diane Garces yan. Check nyo, Buhay Canada. Yan na. Bali, nabutasan na namin doon. Challenging.
So ano?
Challenging. <laughs> Sana. Oh, anong nangyari?
Yung ano mo ito sa ano.
Meron siya mga parang butas eh, no? Hingahan siguro. Hingahan ng ano, ng tiles. <laughs> Ay, hindi pala tiles. Peel and stick. Oh, di ba? Hinga natin. Kailangan, ano, no? Sukat na sukat, no? Yung baba, no? Di pa naman pantay <laughs> itong bahay. Yung. Tapos, doon.
Kita yung white na.
Hindi, okay lang konti. Adjust, adjust na lang. Yun. Mamaya, pakita na namin to isang buo. Yung finished product. Yun. Grabe, no? Tingnan nyo naman. Oh, freezer. Papasok na po kami sa freezer. Minus thirty-four. Feels like minus fifty. Ayan. Pero napaandar ko na yung sasakyan. Lumabas ako kanina. <laughs> Kailangan eh. Grabe yung usok. Hmm. Tatanggal pa tayo ng snow. Sabay kami ni Lani uli ngayon. Saturday. Grabe, no?
Minus fifty. <laughs> Minus fifty. Oh. Mamaya na lang uli. Di ko na kayang hawakan yung cellphone. Grabe. Hindi yan. <laughs> Marami nagme-message. Hindi ka daw nagpapakita sa vlog. Bakit? You're too busy.
I'm too busy.
Si Lian ay sobrang busy dahil super dami ng kanyang homework. Ayan.
Homework. It's finals.
Finals na ba?
Finals.
Oo, finals. Yan, naglilinis siya ngayon. Dahil tapos na siyang mag-review.
Diba?
Ako naman, tingnan niyo yung tsura ko. <laughs> Mag-i-start tayo ng sasakyan kasi sobrang extreme ang ating temperature ngayon. Ayan, minus fifty yata. Ang feels like. Kaya yun, every four hours, kailangan paandarin yung sasakyan para hindi masyadong may stress yung makina. Yun ang sabi ng mga mekaniko sa akin. Kaya i-start natin. Kanina hinatid ko si Lani. Yun. Tapos ngayon, start natin yung sasakyan. Hindi naman siya four hours, pero lumampas siya ng four hours. Pero yun, kailangan paandarin. Kasi mamaya, susunduin ko siya. Yan o. Kita nyo, di ba? Kailangan na namin bumili ng bagong storm door. At wala na siyang sealed yan. Nasa summer na yan. Siyempre, wala namang gagawa ng ganito kalamig. Ayan. Start natin sa sasakyan. Di ko kasi sinasaksa, kaya pinapaandar ko lang. Yun. Ganun din daw yon sabi ng mga mekaniko. Sabi lang. Hindi ko alam. Sinunod ko lang yung payo nila. Ayan, start. Oh, di ba? Medyo nahirapan na siya. Kasi luma na yung battery ko, six years na yan. Kaya magpapalit na rin ako. Linggo ngayon, sarado yung mga Toyo, yung Toyota service. Kaya yun. Start lang natin. Comment kayo kung mali ba yung ginagawa ko. Kasi yun lang ang sinabi sa akin ng mekaniko. Ayan. Every four hours. Paandarin ang sasakyan. Balikan na lang natin maya-maya.
Is that?
Ano naman, Lian, is broken.
I'm not that. I'm saying that she is.
Nanonood kami nitong kumakanta. Tapos si Lian kinikilig. Kinikilig! Ano yung kinikilig sa English? Cringy!
It's cringy.
Oh, maganda yun, oh. Bilis, Lian. Ayun, maganda, oh.
She's pretty.
Artista, no?
Yes.
Nice. What's your name?
Maryland.
Uy.
Happiness started with the letter H.
Uy. Start with the letter H.
Since I saw you,
Binuksan ko. Tinitignan ko yung battery. three seven five L N two M F. Yun ba yun? Ayan. Picturean ko na lang. Tagal na tong battery na to eh. Pero kaya pa naman. Hindi pa naman ako pinapalya. Dumi, no? Sa summer, palinis natin. Hmm. Eh, binubuhay din nila yung ano, mga sasakyan nila. Ito rin, no, kapitbahay ko. Napandar nila. Hmm. Oh, pasok na tayo. Sarado ko muna to. Dito na po yung mga hold-upper na kargador.
Terorista.
Pick up na naman kami ng cabinet. Sa minus fifty. <laughs> Minus fifty.
Para sa cabinet na maganda.
Dahan-dahan na. Ano ko yung sapatos ko?
Bilang ko yan.
Ay, hindi, wag na. Ma mapin na lang natin. Oh, teka lang.
Ay, sorry, sorry. Wala kasi ako nakikita ko eh. Tingnan mo.
Wala ka makita?
Ayun o. Nag-fog.
Hindi, sige. Tayo mo lang muna.
Nasa iyo pa eh. Ako ba?
Hindi, dun, dun, dun. Diretso ka dun. Oh. Dahil sa cabinet. Oh. Oh, diba? IKEA. Ayan, ayos. Kunin pa namin yung kunin na namin yung isang cabinet.
Sige kuya.
Pwede kaya itong ganito patayo? Ay hindi, pahiga talaga, no?
Pahiga talaga kuya.
Abante ko, no?
Sasakyan? Ay, baka kasya yata. Yung pag ganito, parang kasya yata.
Ha?
Teka lang. Sige kuya, patong ko lang ah.
Ay hindi. Pahiga. Sige, pasok mo lang, higa na lang. Hindi, ganito mo na lang pag ano. Higaan mo na, higaan mo na.
Sige kuya, higa ko lang ah.
Oo, tatama.
Sige, sige kuya. Sige kuya. Kuya, cellphone mo.
Hindi naman naman. Hindi, okay lang.
Ay, malayo kuya. Wait lang, pasok ka kuya. Mhm. Kuya, paano ba ulit yan? Kaya, sige kuya. Oh, wait lang kuya. Sige kuya, palubog ulit. Sige kuya. Ano kuya? Sige kuya, tulok pa.
Wala na.
Wala na kuya.